Hi, this is your Tito L at pag-uusapan natin ang tips para hindi kalawangin ang inyong mga tuktuk. Sa five years kong pagmamayari ng tuktuk namin ay hindi ko pa naman naranasang magkaroon ng kalawang. Kasi marami ako nababasa at naririnig na ang claim nila eh madali raw kalawangin ang tuktuk nila. Tulad ng sinabi ko, five years na nga yung tuktuk namin at hindi ko pa na-encounter yan kasi may ginagawa ako para hindi siya kalawangin. As you can see sa video, makikita nyo, wala pang kakalakalawang yung tuktuk namin for five years yan. Miski nga yung tornilyo, parang wala pang kalawang eh. Miski dyan sa driver's seat, wala din kalawang. O yung ginagawa kong paraan para hindi magkaroon ng kalawang ang tuktuk namin ay very effective. Hindi naman ako expert sa mga bakal o sa pagiging mekaniko. Pero kasi effective itong ginagawa ko para sa akin, kaya gusto kong i-share sa inyo, baka maging effective din sa inyo para maiwasan nyo ang pagkakaroon ng kalawang ng inyong mga tuktuk. So, umpisa na natin ang mga tips para di magkaroon ng kalawang ang inyong mga tuktuk. So, ang first tip ay dapat may garahe ang inyong mga tuktuk. Tama ang narinig nyo. Dapat may garahe talaga na may bubong. Kasi pag ang tuktuk nyo ay nakapark lang sa labas, siyempre nauulanan lang yan at naaarawan. Yan ang pagmumula ng kalawang. Kasi pag nauulanan at naaarawan, yung moist papasok dun sa loob ng bakal. So yan ang pagmumula ng kalawang. Miski nga yung mga mamahaling kotse, kahit million pesos pa yung halaga, kakalawangin din talaga pag in-expose mo sa ulan at araw at nakapark lang siya sa labas. Kasi ang nangyayari sa mga kotse, medyo may pagkakaiba. Sa kotse kasi, mangungupas muna yung pintura dahil sa ulan at araw. And then magbibitak-bitak na yan o magka-crack yung pintura at yung primer. Tapos, ayun, magkakamoist na yung loob nun at dyan na mag-uumpisa ang kalawang. So tulad ng sinabi ko, sa mamahaling kotse nga, kinakalawang kapag expose sa labas at wala kang garahe. Yung pa kayang tuktuk. Actually, kahit nga yung canopy nyo eh, yung pinakabubong ng tuktuk, may expose yan sa ulan at araw, rurupok talaga yan. Lalo na yung sa likod, yung bintana niya na plastic, naku, tsak na tsak, yun ang unang-unang rurupok. Kasi nga, bumili sila ng tuktuk, wala naman silang garahe. So nakapark lang sa labas. Isa pa, pag nakapark sa labas, delikado din yan. Dahil mamaya, may masasamang tao, pasukin yung ilalim ng tuktuk nyo, paghugutin yung mga wires doon sa makina nyo, o kaya paggugupitin, masakit sa damdamin yon kasi nga, nasa labas yung tuktuk nyo. O kaya madali ng sasakyan, nakapark sa labas. Wala kayong garahe. So, hindi safe yung tuktuk nyo kapag wala kayong garahe.
So mas maganda talaga na may garahe kayo. Kaya nga yung tuktuk namin, kung makikita nyo, may garahe talaga kami na may bubong. Ito yung tuktuk namin, tapos ito yung bubong. Para hindi siya expose sa ulan at araw, para nga makaiwas kami sa kalawang. Ngayon, kung wala ka talagang garahe at wala kang pagpapagawa ng garahe sa bahay nyo, eh lagyan nyo na lang ng cover yung tuktuk ninyo para maiwasan yung expose sa araw at ulan. Yun nga lang, magpapalit kayo na magpapalit ng cover kasi nga rurupok yun sa ulan at araw. Pero okay na magpalit ng cover kaysa man magpapalatero kayo dahil nasisira, nagkakabutas-butas at nabubulok ang inyong mga tuktuk. Siyempre, gugugol kayo ng panahon sa paghihintay bago maayos ang tuktuk nyo dahil nasa latero. Eh, di mapupurnada yung pamamasada nyo or kung private use man kayo, hindi nyo maipapasyal ang pamilya nyo kasi pinagagawa nyo pa. Kaya uulitin ko, dapat may garahe talaga kayo na may bubong. Pangalawang tip ko sa inyo ay kailangan laging may floor rubber matting. Napaka-importante nun kasi pag yun tinanggal ninyo at wala ng floor rubber matting ang sahig, yung paa ninyo, na syempre may mga dumi-dumi yun, mga bato-bato na galing sa labas, itutungtong nyo sa loob ng tuktuk ninyo, gagasgasin niya yung pintura. Pag nagasgas na ang pintura at saka ang primer ng sahig, doon na mag-uumpisa ang kalawang. So, kakalawangin na yan. So, dapat pag nasira ang floor matting ninyo, palitan nyo agad. Ngayon, kung wala kayong pambili ng floor matting, dahil may kamahalan din yun, no? Nasa libo din yun. So, bumili kayo ng tiga hundred pesos lang na yarda-yarda, tapos gupitin nyo na lang.
Goma na.
Parang itong nasa picture na ito. Ito, ako lang gumawa nito, ginupit ko lang. O, daan lang yan. At nakatipid pa ako kaysa bumili ako ng floor matting na nasa libong piso. Next tip ko ay patuyuin ang tuktuk pagkatapos si car wash. Maganda patuyuin nyo kasi alam nyo naman, ang tubig, nakakalawang yan. So huwag nyo hahayaang matuyo lang basta-basta. Dapat punasan nyo ng tuyong basahan para matuyo. Next tip ko ay iwasan basain ang sahig. Marami ditong hindi sasang-ayon sa akin kasi karamihan sa inyo, pag nililinis ang tuktuk, pag kina-car wash, pati yung loob ng tuktuk, lalo na yung sahig, binabasa nila at sinasabon pa. Para sa akin, hindi dapat eh, kasi may mga singit-singit yan sa loob na hindi abot na basahan kaya hindi mo mapapatuyo. Kakalawangin yan na hindi mo namamalayan. Ngayon, okay lang kung may naihi sa loob ng tuktuk ninyo o kaya may pasahero kayong sumuka sa loob, syempre nakakadiri naman yon, kailangan nyong hugasan at sabunin. No choice kayo eh. Pero kung maaari, huwag nyo talagang babasahin ang loob kasi dyan magmumula ang kalawang. Ang ginagawa ko, winawalis ko lang yung loob o kaya hinahawi ko lang ng paintbrush para maimis yung dumi.
At least hindi siya kakalawangin pag binasa mo. Yun nga lang, hindi siya one hundred percent na malinis kasi iba pa rin yung talagang binasa mo at sinabon mo. Talagang makintab na makintab yun. Kaso nga lang okay lang sa akin yun kasi hindi naman halata yung sahig. Kasi may floor matting naman na haharang doon. Next tip ko naman ay patuyuin ang sahig kapag maulan. Kasi ang tuktuk, kapag maulan, nababasa ang loob ng sahig nun. Pasok ang ulan sa loob. Kasi yung sahig nun, may mga butas-butas. So kapag yung tubig pumupunta sa ilalim o tumatalsik, pati sa loob magkakaroon. So marami sa inyo na hindi namamalayan na may tubig na pala yon sahig kasi nakaharang yung floor matting. Kaya ang gagawin nyo, tatanggalin nyo yung floor matting, tapos pupunasan nyo hanggang sa matuyo. Kasi kapag naka-stack ang tubig doon sa sahig, ay kakalawangin talaga yan. Alam niyo naman, ang tubig nakakakalawang. Next tip ko ay patuyuin ang ilalim ng tuktuk kapag maulan. Oo, kasi pag umaandar ang tuktuk, tumatalsik ang tubig sa ilalim. So lalawa yung ilalim niya na pagmumula ng kalawang. Hindi mo namamalayan yon kasi nasa ilalim yon. So hindi mo siya kita. Ang ginagawa ko, pag uwi ko ng bahay at dahil maulan, basa yon, pinatutuyo ko yon. Meron akong mop na ginagamit, tapos pinupunasan ko siya sa ilalim kasi mop yon, may tangkay, so abot na abot ko lahat. Yun ang diskarteng ginagawa ko, ha. So kung may diskarte kayo na mas maganda sa ginagawa ko, gawin nyo. Ngayon yung pagmamap, hindi naman one hundred percent siya na mawawala ang tubig. Pero at least nahawi ko na yung maraming portion ng tubig. Kayang-kaya ng patuyuin ng hangin yon kasi nga namap ko na. Next tip ko ay agapan ang mga natanggal na pintura. Oo, kasi aminin na natin na ang tuktuk hindi siya sing mahal ng kotse. So yung ginamit na pintura ng tuktuk at primer, hindi sing quality na nakikita mo sa mga mamahaling kotse. So yung tuktuk, may mga portion sa pintura niya na na-chip out o natatanggal. So ang ginagawa ko, pag may na-chip out na, ini-sprayan ko agad ng pintura na dilaw. Meron akong pintura. Kasi dilaw ang kulay ng tuktuk ko eh. Para hindi na pagmula ng kalawang. Meron pa nga sa sahig ng Bajaj ko sa may driver seat, tumapon doon yung battery acid, yung pinakatubig ng battery. Natuklap ngayon yung mga pintura. Kaya ang ginawa ko, di ko na hinintay na kalawangin, nilagyan ko na agad ng epoxy primer. At least, hindi siya kinalawang. Ngayon, hindi ko na rin pininturahan kasi hindi naman halata kasi nakaharang naman yung floor matting.
So, yan yung mga tip na maibibigay ko sa inyo para hindi kalawangin ang inyong mga tuktuk. Pero sa lahat ng tip na ibinigay ko sa inyo, ang pinaka-importante doon talaga ay dapat may garahe kayo na may bubong. Kasi kahit patuyuin nyo pa yung ilalim niyan o punasan nyo yung mga basa, lahat ng tip na binigay ko sa inyo, ginawa nyo, wala naman kayong garahe sa bahay ninyo na may bubong at yung tuktuk nyo exposed sa ulan at araw, wala ring silbi. So tulad nga na sinabi ko, kung exposed talaga yung tuktuk ninyo, bumili kayo ng car cover o kaya tuktuk cover para hindi siya exposed sa ulan at araw. Yun lang, tulad ng sabi ko, magpapalit kayo na magpapalit ng car cover kasi yun ang maluluma naman dahil sa ulan at araw. Pero mas maganda na magpalit kayo ng car cover kaysa naman dalhin nyo sa pagpapalatero ang tuktuk ninyo, malaking abala. So that's it. Maraming salamat sa panonood. If you like my video, please subscribe to my channel. Hindi ko naman po pinipilit ang lahat na mag-subscribe sa akin, pero kung nasiyahan man kayo, eh malaking tulong po talaga sa akin kung lahat kayo ay magsasubscribe. Have a nice day to all of you at maraming salamat po.